Aries, ang gabay ng mga bituin, color yellow at mga numerong number 21 at number 16. Ang kulay dilaw ay nagpapahiwatig ng enerhiya at pagiging alerto, na magdadala sa iyo ng mas mataas na kaalaman at mabilis na pagdedesisyon. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng tamang pag-iingat at balanse sa mga plano ngayong araw.
Taurus, ang gabay ng liwanag ng buwan, color green at ang numerong number 12 at number 3, ang kulay berde ay tanda ng kasiglahan at maayos na komunikasyon, na makakatulong sa pakikipag-usap at pagbuo ng maingat na desisyon. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng paalala na maging organisado sa mga gawain. Gemini, ang pahiwatig ng mga bituin, color blue at mga numerong number 17 at number 29, ang asul ay kulay ng kalinawan at lohikal na pag-iisip, na magbibigay daan upang maging mabilis ang iyong kaisipan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng proteksyon at tagumpay sa mga dapat mong gawin. Cancer, ang pahiwatig ng sikat ng araw, color pink at mga numerong number 20 at number 36, ang kulay rosas ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at lakas ng loob, natutulong sa iyong pagharap sa mga hamon. Ang mga numerong ito ay simbolo ng katatagan at tamang direksyon. Leo, ang pahiwatig ngayong mga bituin, color brown at mga numerong number 15 at number 29, ang kulay kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan at katiwasayan, na magdadala ng kaligayahan sa iyong araw. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng oportunidad at kasiyahan. Virgo, ang pahiwatig ng sikat ng araw, color white at mga numerong number 21 at number 10, ang puti ay nagpapahiwatig ng kalinisan at malinaw na direksyon, nagagabay sa iyong pag-iingat sa mga gawain. Ang mga numerong ito ay tanda ng tamang diskarte at pagplano. Libra, ang pinapahiwatig ng sikat ng araw, color gold at mga numerong number 30 at number 28, ang gintong kulay ay simbolo ng tagumpay at kaalaman, na magbibigay inspirasyon sa iyong pagiging mapag-isip. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tamang oras upang gumawa ng mahahalagang desisyon.
Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin, color silver at mga numerong number 36 at number 10, ang pilak ay kulay ng karunungan at proteksyon, nagagabay sa iyong mga aksyon ngayong araw. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang magawa ang nararapat. Sagittarius, ang pinapahiwatig ng sikat ng araw, color orange at mga numerong number 21 at number 2, ang kulay kahel ay nagpapahiwatig ng sigla at kasiyahan, na magpapasigla sa iyong araw. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tamang balanse sa pakikipag-ugnayan. Capricorn, ang pinapahiwatig ng sikat ng araw, color gold at numerong number 21 at number 7, ang gintong kulay ay nagdadala ng kasaganaan at tamang pagdedesisyon. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng pag-iingat at tagumpay sa mga bagay na may kinalaman sa pagkakakitaan. Aquarius, ang pahiwatig ngayong ng mga bituin, color yellow at numerong number 14 at number 21, ang dilaw ay nagpapahiwatig ng pagiging alerto at masayang enerhiya, na magtuturo sa tamang landas. Ang mga numerong ito ay nagbibigay babala na mag-isip muna bago gumawa ng aksyon. Pisces, ang liwanag ng buwan, color green at mga numerong number 30 at number 12, ang berde ay simbolo ng pag-unlad at pagiging maingat, natutulong sa iyong pagiging masinop. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng organisasyon at tamang direksyon sa iyong araw.